Ang clutch master cylinder ay isang mahalagang bahagi ng sistema ng manual transmission ng isang sasakyan. Ito ay may mahalagang papel sa pagpapagana ng paglipat ng gears at pagkontrol sa paghahatid ng power ng sasakyan. Narito ang mga pangunahing gamit ng clutch master cylinder. Pagpapadali ng smooth gear shifting, tinitiyak nito ang kontroladong pag-engage at pag-disengage ng clutch na nagreresulta sa maayos at walang hirap na paglipat ng gears. Pagbawas ng driver effort, binabawasan nito ang puwersa na kinakailangan para itulak ang clutch pedal, kaya mas komportable ang pagmamaneho, lalo na sa matinding traffic. Pagpapahaba ng buhay ng clutch, ang tamang pag-engage ng clutch, na pinapadali ng clutch cylinder, ay nakakatulong upang pahabain ang buhay ng mga parte ng clutch, na nagpapababa ng pagkasira at pangangailangan para sa madalas na pagpapalit ng clutch.
Hmm? Am ambot na.
Pagpapabuti ng fuel efficiency, pinapayagan nito ang mahusay na pagpalit ng gears, na nag-o-optimize ng paghahatid ng power ng makina at nagpapabuti ng fuel efficiency.
Awat kawam.